Hi mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Marcus. Ang tanong niya ay, "Hi Ma'am Icah, anong edad nagkakaroon ng L sa katawan ng isang babae?" So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So anong edad nga ba nagkakaroon ng L ang isang babae? Ako kasi, hindi ko alam kung masyado na akong huli, pero nagkaroon ako ng L sa katawan nung nakatikim ako ng sobrang masarap na palakpakan. Hindi ko na alam sa mga kabataan kasi ngayon. Ang mga kabataan kasi ngayon, sobrang maaaga sila nga makaramdam ng ganyan. Kaya hindi natin masabi na lahat ng babae ay ganitong edad magkakaroon ng L sa katawan. Hindi pare-pareho. May mga huli na, may mga maaaga naman, yung mga sibol pa lang, yung mga hindi pa nga sinisibulan, ay makirengking na yung mga <laughs> ganon. So, hindi pare-pareho ang mga babae. Hindi natin masabi kung anong edad nga ba. Basta kapag ka halimbawang kumirengking na sa iyong isang babae, <laughs> may L na yan. Ay. So, kapag ka halimbawang malialigid na sa iyong isang babae, L na yan. May L na yan sa katawan. So, sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.